Nakuhanan pa ng CCTV ng hotel yung flight attendant na si Christine Dacera ilang oras bago siya natagpuang patay ng bagong taon. Kabilang ang kuha ng CCTV sa mga ebidensyang sinusuri ng pulisya para mapagtagni-tagni kung ano ang nangyari kay Christine. Nakatutok si Marisol Abdurahman. Eksklusibo!
Ilan lang ang mga ito sa screen grab ng CCTV ng huling gabing nakitang buhay ang flight attendant na si Christine Dacera. Kuha ang mga ito sa hallway ng tinuluyan niyang hotel sa Makati. Ang isang screen grab may timestamp na 11:38 ng gabi noong December 31. Makikita si Christine kasama ang dalawang lalaki sa labas ng room 2209. Bitbit pa nga niya ang kanyang sapatos at wine glass. Sa isa pang screen grab, may timestamp na 3:22 ng madaling araw ng bagong taon. Makikita ang nakayapak na si Christine na may kasamang tatlong lalaki. Makikita rin dito ang isa pang lalaki na nakatingin lang mula sa isang kwarto. Ilang segundo lang makalipas, makikita naman si Christine nakausap ang isang lalaki habang magkaakbay namang naglalakad palayo ang dalawa pang lalaki. Nakatingin naman ang tatlong iba pa sa bandang dulo ng hallway. Eksklusibong binigay ng isang source sa GMA News ang mga screen grab ng CCTV na kasama sa mga sinisilip na ebidensya ng pulisya para malaman kung ano ang nangyari kay Christine. Base sa impormasyon ng pulisya, natagpuang patay si Christine sa bathtub ng kanyang hotel room noong tanghali ng January 1.
Hindi po natin masasabi. It could be possible na meron siyang na-take or it could be possible na meron pinainom sa kanya unwillingly sa kanya or hindi niya alam.
Ang mga lalaking kasama ni Christine kasama sa 11 personalidad na iniimbestigahan ngayon ng pulisya.
Hindi pa natin masabi talaga kasi wala pong nakakita sa actual na pangyayari at wala rin pong makapagsabi kung namatay ba siya sa rape or meron bang pinainom sa kanya.
Tatlo sa kanila ang hawak ngayon ng pulisya habang walo ang hinahanap pa rin sa ngayon.
If you have nothing to hide, then siguro I would advise you to voluntarily surrender yourselves sa police station. Okay? Kung takot po kayong sumurrender, pwede po kayong magpasama sa mga abogado ninyo. Pwede rin po kayong pumunta sa simbahan, samahan kayo ng pare. Kasi kung wala naman kayong kasalanan, eh bakit tayo magtatago?
Huwag na raw hintayin pa na lumabas ang warrant of arrest.
Kasi pag lumabas yung warrant of arrest, eh baka manlaban kayo, eh alam nyo na saan kayo pupunta. Eh, alangan naman, pag binaril mo ko, eh babarilin kita.
Maaari namang managot ang pamunuan ng hotel dahil sa nangyaring party.
If the room is only good for four, dapat dalawa lang. Kasi GCQ pa tayo ngayon eh.
So why did they allow yung ganong kadami? Two rooms, 10 people. So it's already a violation of the IATF rule.
Samantala, ayon sa Makati Police, kaibigan ni Christine ang manager ng hotel at sumama pa ito sa party. Wala pang pahayag ang hotel sa ngayon. Ipinagdadalamhati naman ng pamunuan ng Philippine Airlines ang pagkamatay ni Christine na isinalarawan nila bilang matuwid at professional na crew member. Nagpaabot din ng suporta ang PAL sa kanyang pamilya. Hiling nila, lumabas na ang katotohanan para sa pagkamit ng hustisya. Ang Commission on Human Rights gagawa naman daw ng sariling investigasyon sa pagkamatay ni Christine at matiyak ang hustisya para sa biktima. Marisol Abdurahman, Nakatutok, 24 Oras.